Guys, nakakuha tayo. Ayan. Sale. Dati siyang fifty, nag thirty-nine, tapos ngayon halos thirty na lang. Guys, good morning sa atin lahat. Happy Sunday everyone. Yung mga opal. Ah, pupunta na naman kami sa Super Cheap. May bibilin tayong tools. Yung di pa natin nabibili na three eight. So,
Wala pang tol si Padi eh.
Wala naman akong tol.
ayan, dito na kami oh. Super Cheap. Ano, pogi oh. Gino, tropang opal. Tropang opal. Ayan, basta diretso lang tayo dun sa three eight kasi yung three eight natin di, di makaano eh.
Eh, hanapin ko na yung pom ko na yung pom. Uy, oh, may R C, oh.
Ano? Saan ba yun? Ay, ba? Ah, dito, dito. Ito, ninety-nine lang to. Pang mga, pang mga under tray. Ito. Yan. Last na to. Kasi yung ganito natin, hindi na kaya eh. Hindi na kaya ng mga pang under tray, lalong-lalo ng mga Hilux. Hindi kaya. So ito, the best. Kaso, ninety-nine. So one hundred siya. Plus yung battery na ito. Ano?
Hanap ko pa di, oh.
Saan?
Pwede ko makita. Pag di ko makita, ano ko dun sa...
Hindi, tanong mo. Andito yan sa ano, sa likod. So yan, ito lang talagang pinunta natin dito. Pade, tingnan mo rito. Foam?
Ayun, nakita ko na. Ayun, oh.
Hindi yan, iba yan eh.
Ito, ito.
Ah, yan. Oh.
eighteen.
Oh, mga magkano?
eighteen.
Oh, pwede na.
Halos sila dito ang presyo.
Oh, yan.
eighteen, no? Para
So ito na yung nabili natin guys. Yan, battery. Tapos yung uh, three eight na uh, impact wrench. Yan. So yan.
lagay mo na dyan.
Ano mga gamit oh. Oh.
Dito, dito, dito.
Isang opal oh. <laughs> Opal. <laughs> Opal.
Opal boy.
Paraudo.
Odo.
Alright, punta naman tayo ng Frankston.
Yes.
Yeah, let's go. All good in the hood.
Yes in the head.
So dito na tayo sa shopping center. Natapos natin galing ng Super Cheap. Mga opal, oh. <laughs> Mga walang magawa eh. Kasi naka-video ka eh. Naka-video ka, dapat nagpadulas ka. Ah, wala tayong S S T.
Stop muna, stop muna. Dito. Magano muna dito. Sa, ano nyo, sa, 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 sa likod dito.
Oh, pagka pupunta kayo rito, magdala kayo ng salamin.
Ay, biktima tayo.
<laughs> Magdala kayo ng salamin. Bili ka na?
Bibili na ako.
Nabili ng sapatos si Padi. Dito kami sa Foot Locker, oh.
Panglaro. Hindi na ako nakakita eh.
Sale ngayon, sale. Sale ngayon sa Foot Locker. Ayan, oh. Oh, daming sale. Ang si Rick Bot, oh. <laughs> Sale, sale. Yes, nakakuha tayo. Ayan. Sale. Dati siyang fifty, nag thirty-nine, tapos ngayon halos thirty na lang. Ayan. Rip City, meron din dito. Ayan. Ito naalala ko to. Pagka nakakita ko ng ganito, naalala ko yung kumpare ko, si paring B-Boy. Niram ko yung ganito niya dati, pero close cap. Shout out kay paring B-Boy. Ayan. Ayan.
And the winner!
Ayan.
Ilan?
Ano, basta kumita yung mga opal, nag-ano oh. Oh, sombrero, dalawa.
Dalawa to.
Na ano eh, na nabuyo ko. Ito lang binili natin guys. Tapos, ito, yung Rip City na to.
Ito siguro itong bagay sa akin.
Oh, ayan.
Ganda, pre.
Ito hindi sale. Nasa fifty, fifty dollars ang isa. Uh, pero itong isang ano, sale. Lang naman yan eh. <laughs> Karton lang yan. So guys, tapos na kaming, pauwi na kami. Ah, uh, na, nakabili kami na ano, sombrero, sapatos. Muulan pa ngayon. Alright. All goods in the hood. Unboxing na tayo ng binili nating tools eh, no? three eight. Pang mga engine under tray lang ng Hilux kasi hindi na kaya yung ano, yung maliit nating tool pro ito. Tapos bumili tayong battery na yan. Diba? Yung charger na ito, doon lang din sa ano. Oh.
Pre, pengi ako nito.
One, two. Pwede na rin siya pala dito sa ano.
Ang ganda nga, pre. Parang ano din. Milwaukee, ano?
Oh. Oh. Ah, diba? Yan yung pang ano natin. Alright. All goods in the hood.
Nga.